Uh, good morning at uh, good morning din sa lahat ng nakikinig sa Bombo Radyo Koronadal.
Opo, maraming salamat, sir, and nice meeting you on air. <laughs>
Yes po, uh, first time in Koronadal.
Oo. Opo, ano po, ah, makaintindi ka ng Ilonggo, sir?
Uh, taga Banga man ko, tapos diyan ako nag-graduate high school sa Marbel.
Ah, taga <laughs> Ay, amo gali, siguro familiar ang nawong. Anyway, so uh, nice to meet you, sir. Ah, no, kumusta gali ang journey mo prior sang imo sining assignment dira sa as spokesperson sa six I D, diin ka anay na assign, sir?
<laughs> Actually, dugay ako na-assign sa Western and Central Visayas, lalo na doon sa Bohol, sa Negros, then Iloilo.
Oh, okay. Oo. I see. Okay. So, it's nice to be back. So, kadali lang makapauli di. Pila ka oras lang, banga na dayon, no? <laughs>
Mga two hours and a half or three hours maximum.
Mm, okay.
<laughs>
Sige. Ah. Anyway, no, sa subong nga tion, no, nagapasalamat kami, sir, no, nga naghatag ka sang time sa Bombo Radyo Koronadal kay uh, last time ang amon nga ma-interview eh, Lieutenant Colonel Rodin Orbon, no, kag uh, syempre uh, kami nagabulig man, no, sa information dissemination, ilabi na gid kung mga accomplishment pag-abot karon sa bahin sang aton sini mga kasoldaduhan. But anyway, no, subong unahon ani nato, no, ang bag-o na designar naman, no, ang uh, uh, head karon sang uh, aton sini nga sixth I D, uh, for, uh, sixth I D Philippine Army, uh, Brigadier General Jose Vladimir Cagara, tama ba, sir? No?
Yes, uh, siya ang incoming uh, uh, commander ng six I D, pero hindi pa siya na-install, most probably next week.
Incoming, okay. Mm. I see. Okay. So mga next week pagali, no, ma-install.
Uh, tentative uh, November eleven, I think Tuesday.
Oo. Okay. Mhm. Wow, dungan sang anibersaryo naman di sa Bombo Radyo Koronadal na, sir, ba November eleven. <laughs>
Oh, November eleven ata eh.
Oo. Sige, ano, ma-update lang kami sa iya sini pag uh, formally pag-install na sa iya. Pero sa imo nga pagpungko subong siguro mas maayo nga istoryahan naton ang uh, mga accomplishment kay ma-include dira karon atong pinaka-recent nga daw may mga surrenderies, no, nga taga diri sa South Cotabato.
Uh,
Pwede naton tumauna, sir?
okay, ang area ng six I D uh, covers the two regions, the Bangsamoro region tsaka yung Region twelve.
Mm. Mm.
So sa Region twelve, um, it is under the six oh third Brigade ng six I D na nakabase sa Palimbang.
Okay. Mhm.
So yung gina-refer mo ata na mga surrendery sa area nila, uh, dyan sa coastal area ng Palimbang, Lebak, no?
Mm.
Uh, in the mountainous area of the boundary ng South Cotabato at saka Sultan Kudarat, may ara sila walo ka surrendery nga mga dati members ng New People's Army sa Daguma uh, front na, na area, yung Daguma Range.
Mm.
So I think uh, yung walo na to, uh, dugay naman silang, uh, ang ibang dugay naman nagpalahuway uh, para maklear ang ilang pangalan, hindi na sige tago-tago, uh, nag-formal surrender sila sa six oh third Brigade uh, kag sa thirty-seven I B nga nakabase sa Libak.
Mm. Mm, I see, no? Kag uh, it's a uh, good sign, ano? So portion lamang ina. But uh, uh, sa imo, sir, nga pag-assume sa imo nga pwesto, pwede naton mahanay isa-isa po ang mga recent accomplishments sang six I D po?
Uh, ang six I D, uh, nagakonfront siya sang uh, duha ka threat groups, itong Communist Terrorist Group sa, sa area ng six oh third banda sa Region twelve area.
Mm.
Then din naman sa Bangsamoro, gina-confront niya ang mga nabilin o remnants ginatawag sa Boro, uh, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters B I F F tsaka Dawla Islamia.
Mm. Mm.
So, uh, karamihan sa mga naging accomplishments niya diri sa area ng uh, Lawless Terrorist Group, uh, especially sa area ng Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, tsaka yung tinatawag niya na kung nabatian niyo, ining ginatawag nga uh, Special Geographic Area diri sa diri sa dating mga barangays ng North Cotabato.
Opo, mm.
Then through the plebiscite ng twenty twenty-four, uh, ging cluster ining sixty-six barangays, so nabuo nila ang walo ka municipalities under Special Geographic Area ng Bangsamoro Region.
Mm.
So mostly uh, yung mga surrendered firearms, yung ginatawag naton C C S R, mga confiscated, uh, captured, surrendered, and recovered firearms diri sa area ng Bangsamoro.
Mm.
Uh, usually as a result ng shooting incident, mga rido, no, ng mga magkabilang barangay, uh, may mga cases na uh, Christian area versus Muslim area, uh, may mga cases naman na mga supporters ng mga politiko, uh, may mga cases naman na land dispute, yung boundary ng mga duta, uh, yung land ownership, nasa isa ka lote, tatlo yung may titulo.
Mm. Mm.
So kung sino yung tuod nga tag-iya, mo nang kung isa result sila sa hindi uso ang filing of cases diri nga i-file ko sa korte para para i- i- ilaban na ining titulo, ako ang may-ari sining lote.
<chuckles>
So ang ginahimo nila ga, kumbaga ang ginagamit na mga armas, tanan sila may armas.
Armas, hmm, mm.
So amo na ang incident minsan sa mga rido uh, tungod sa mga land dispute, mga land boundaries, ownership sa duta.
Mm.
Kaya siyempre part siya ng law enforcement operations.
Pag need ng police ang assistance ng Philippine Army, so nag-assist kita sa law enforcement operations. Kaya minsan as a result, madatnan naton sila nga naga, nagarido or mga shooting incident.
Mm.
So ang mga firearms na ginamit nila, uh, mostly eh, wala naman mga lisensya, mga loose firearms, so gina-confiscate naton.
Mm, I see. Pero uh, of course nagasunod kami, sir, no, nga parang uh, every month, no, halos uh, tuman kadamo, no, napakaraming mga uh, loose firearms at mga ma-confiscate ninyo ng mga baril, pero daw wala nagkakaubos, sir, ang armas. <laughs> Ah, paano ninyo na ginalantaw po diin posible halin at paano nga makaangkon sa mga armas, no, nga amo ni ang naga-cause karon sa sining mga ilinaway kag mga insidente sang pagpatay po?
Mostly ning mga armas, may mga homemade man nga sila lang naghimo.
Mm, okay.
So kung for example na-confiscate, di mo naman sila liwat.
Oo.
<laughs> Or kung isa may mga way man nga nagabaligya mga armas, uh, uh, diri nila uh, diri kasi sa Bangsamoro area, uh, may mga nagalusot lang nga mga armas man halin sa gawas diri sa backdoor ning Tawi-Tawi, Basilan, Sulu.
<laughs> I see. Mm. Mhm. Ay.
So pasulod dire. So posible man nga halin sa gawas tapos dira sa backdoor nagaagi ining mga firearms.
Oo.
So posible nga gina, ginabakal nila ining mga firearms or kung hindi man sila mismo gahimo mga paltik, pero galupok pwede man makapatay.
Mm. Oh, amo gali, no? That is why, no, ma makita naton ang konteksto why nga ang pamangkot gid sa mga hindi bal-an kung ano ang senaryo sa B A R M is amo gali na ang nagakatabo. Sa issue naman po sang ining mga ah, illegal drugs, no, kag iban iya nga mga ah, insidente, no, sang krimen nga nagakatabo. Ah, ano ang panglantaw mo, sir, sa ginasiling nga once nga ang isa iya ka armado nga grupo may bitbit nga armas, ah, possible connected na sila sa also ining pagpatay, ah, drug dealing or any crimes, no, nga ma- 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 may posible am, may ara sina amo pa naka-strong iya nga mga grupo nga makabig nato notorious aside karon sining mga na- mga identified na nato, of course, nga ara dira sa sa B A R M.
Ah, yung primary threat gid diri sa area sang Bangsamoro ining mga nabilin remnants tawag sang B I F F kag Dawla Islamia nga somehow si, may ara pa pagid mga foreign support nga ah, nagaagi sa ah, pwedeng may mga scholar sila o di kaya may network sila kung paano ipadala ang mga support, lalo na financial support.
Okay. Mm. Mm. Mm.
So, do gamay naman lang ni siya nga grupo, mas amo pa ning ginatutukan naton subong. Uh, do secondary ang drugs, kay hindi man madula man ang drugs, which is also uh, a separate uh, uh, tawag ito, uh, separate uh, case yung sa drugs, pwedeng ang behind dira mga negosyante gid nga naga-focus sa drugs.
Okay. Mm.
Kag di man naton balaan kung anong mga connections ang iban sina dira sa ila. Pero ara man ang aton nga P D E A, nag-assist gapon kita sa P D E A kag sa local authorities naton when it comes to drug uh, enforcement operations.
Mm. Dako nga help man uh, actually, sir, no, uh, mentioning of uh, rido or family feud, uh, makita nato, no, kamo ang isa sa mga upod sa ning pagsettle bala. Ano ka budlay sa na, sir? Uh, para ma mabaluan namon ang konteksto. For example, nag-aaway minsan members din ng M I L F, no? Parang dalawa silang commander. Tapos uh, uh, may land dispute or ano, hindi natin alam ano pinagmulan talaga ng away. Paano yan, sir, ma- masettle at paano tayo pumapasok po diyan sa uh, negotiation?
Uh, kung ang problema sa level sang barangay may nag-inaway, may shooting incident or may rido uh, involving two families, so sa level ni barangay captain, pwede niya i-settle. Kaya lang may mga cases na si barangay captain, parinti niya yung piyak nga party, so daw wala salig ang isa, so gapasok si mayor.
Okay. Ayun. Oo.
So pag hindi madala sa level ni mayor, hanggang sa level ni governor.
Mm.
Pero kung hindi gapon madala, gasulod ang Philippine Army, uh, Philippine Police muna. Pag hindi kaya ng Philippine Police, assist kita.
Mm. Okay.
Uh, kay usually ang mga nagarido, may iban nga tagdagmo man, may sa piyak nga party, sobra twenty, sobra thirty, sa piyak thirty man. Di ang pulis pag nagresponde, pulo, fifteen, so pwede kaunon lang to sila.
Mm.
Kaya gahingi, gapangayo sila assistance sa army, kay once nga magsulod ang army, isa ka company, isa ka platoon, medyo may matahap sila.
Oo.
So ma- ma-stop lang ang shooting incident or ang exchange of fires ning nagalinukpanay kung makita nila ang presence ng uh, military, uh, upod man ang police saka local authorities.
Mm.
So gina ang naga-front pa rin sa pag-settle yung local chief executive pa rin, uh, si barangay captain, si mayor or si governor with with our presence.
Okay. Ay.
Kasi kung wala yung military, budlay sila magintindihay.
Mm.
Budlay gid. So dapat ara ang presence ng military uh, para magkaroon sang maayong istoryahanay ang both parties.
Oo.
Kay kung sila lang, daw mas pilion nila ang uh, mag magpinusilay na lang sila. Do, do mas amo nang gusto nila, uh, ubusan na lang.
Mm.
Kung, kung maubos ka, di ang ang gina-claim namon nga lupa, makuha namon kay naubos na tong kontra.
Wow, grabe, no, nga uh, panghuna-huna pero ti amo gina no, salamat kay ara ang presensya no sa aton sini mga kasoldaduhan. Sa imo, sir, nga pagpaathag sa tanan, no, kay hindi pa gid madula ang connotation nga once nga in BARMM area magamo damo armado kag perme may ara sang nagakatabo nga pinatyanay. But no, halin mismo sa imo, paano naton mapasiguro kasubong ang BARMM ara sa peaceful nga kamot because of the presence of uh, not only Philippine National Police but of course the Armed Forces of the Philippines?
Actually, ang mga M N L F, yung mga M I L F diri sa area, nagabulig man sa aton uh, para maging peaceful ang B A R M.
Mm.
So sa sa base sa mga experience namon dire, uh, sa mga nagakalatabo, daw damo pa sa mga lugar nga hindi klaro ang land ownership kay istorya sang mga local officials dire sa una daw nga panahon wala man ni uso mga titulo.
Mm. Mm.
Uh, kung ako dato or ako sultan, sige, uh, patindog lang kamo na balay, tapos uh, uh, wala sang ginhatag nga ownership. So pag-abot sa uli mga generations ining subong, ginakuha na nila kay nang duta daw ginhatag sa ilang lulo or tatay nila.
Mm.
So ila na ginabawi nila. So uh, siguro hanggat hindi pa ma- magkaroon ng uh, maayos na pag-award sa mga lupa, uh, ang rido do continuous lang siya. Though uh, by this time damo naman sang nasettle, uh, win-win solution na say for example may tatlo ga claim, um, win-win solution siya, uh, pwedeng uh, hatiin na lang yung lupa, then i-process yung title para hindi na mag-resort sa susunod naman ng mga rido.
Mm. Mm.
So daw ginaamat-amat siya. So wala lang ako sang statistics kung naka fifty percent na ba ang B A R M sa pag-award ng titulo sa mga duta.
Okay.
Uh, ina siguro ang aspect nga kailangan naton uh, i-research kung uh, ilang percent na sa uh, mga land ownership dire ang napatituluhan na mahambal naton na uh, hindi na kailangan pang awayon. Uh, damo naman sang nasettle ang aton ng mga local government, uh, upod man ang P N P tsaka Philippine Army sa area. So tuloy-tuloy lang ni siya hanggang sa siguro malambot naton one hundred percent kung kaya naton lambuton nga uh, ma- masettle ang ining uh, conflict sa duta.
Okay, oo.
Uh, mainly amo gini siya ang reason kung bakit may mga rido at kung bakit rin mayroong mga armed groups na trying to defend not only their area but ang ginefend nila isang barangay, buong barangay eh.
Oo.
<laughs> For example, yung may isang barangay di Christian area, gina-claim nila na amon man na.
Mm.
So barangay versus barangay ngayon ang tabo, may case na muna na barangay uh, wherein mostly Christian, gina-claim sang isa ka barangay nga mostly uh, Muslim, so rido sila dalawa barangay.
Mm. Yun, oo.
So dilag dinagko na na siya.
Oo.
So uh, siguro uh, time will come na ma-reach din naton, uh, malambot naton ang ang panahon nga ma-fix na ni siya tanan. So isa ka- isa na siya ka challenge sa B A R M leadership kung paano niya ayuson ang ining mga conflict uh, diri sa area.
Oo, wow. Mm. Mm. And also challenging part din po sa inyo, <laughs> no, sa aton sini nga kasoldaduhan. Anyway, sir, basi may nalipatan ko.
Yes, big challenge din.
Yeah. Oo. Go ahead.
Uh, big challenge din eh sa military kung uh, paano ma maka-intervene para hindi na mag-cause ang further pa na conflict kasi magbalik man gihapon sa aton, uh, or lalo sa military kung sakaling nagdinagko na siya na makialam na uli yung mga dagko nga grupo sa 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 ini nga nga problem nga problema para hindi na siya mag-escalate pa ang tension.
Mm. Mm.
Ara kita nagapatunga para uh, mapacilitate ng B A R M M yung yung role nila diri sa Bangsamoro.
Mm. Okay, no, nami gid, no, kay damo kami sang nakuha sa imo, sir, subong nga aga nga uh, I know pati ang aton nga mga listeners and viewers nakatuon gid uh, ang konteksto karon sang senaryo kag sitwasyon dira sa inyo sini nga A O R. Of course, no, sa palaabuton ni November eleven na mention mo maga-change ang command sang uh, six I D. Anong mga expectations naton, sir, sa pagkambyo sang uh, ano po, sang mandato sa six I D po?
So mag-change ang leadership ng six I D but the situation remains uh, the same, continuous lang.
Okay.
Uh, lalo na kasi ang nabilin nga medyo uh, area of concern dire ining marshland area, ning tubigon nga area ba ining marshland, uh, natawag na pawas na diri diri galibot-libot lang ang mga B I F F tsaka D I kay once nga sa tubig na magilinaway daw budlay, uh, expert sila sa tubig, no?
Mm. Mm. Mm.
Uh, so amo ning pinakadako nga challenge sa incoming din na uh, commander ng six I D kung paano tapuson ang nabilin pa nga mga miyembro ng B I F F tsaka Dawla Islamia nga diri lang man usually makita sa marshland area, uh, combination ng area ng uh, Special Geographic Area or S G A tsaka boundary nila ng Maguindanao del Sur.
Mm.
Daw mainit ni siya nga lugar kay diri ginahambal nila may dako nga oil and gas deposit na once na ma-explore, base amo ning lugar sa bilog nga Pilipinas ang pinakamanggaranon kung ma-explore ni siya.
Yun, oo. Mm. No.
So ining S G A, which is eight municipalities, duha na lang ka municipalities.
Okay. Sige, no, naputol na nag-end ang aton nga partner. <laughs> Oh. Sige, parang na naka-mute si sir, no? Para hindi siya. Okay.
Uh,
Hello, sir? Hello po?
ma okay na?
Okay na. Sige. Uh, kindly proceed po.
Okay, okay.
Go ahead.
Okay. Ah, yung pinaka-contested ah, area kasi itong Special Geographic Area na eight municipalities siya this time.
Mm.
So kung mayroong dalawang municipalities sa palibot nga mag-volunteer to become part of S G A, then makomply niya yung requirements na minimum ten municipalities.
Mm.
So maybe from S G A, magiging probinsya siya. Kag kung maging probinsya siya, ah, at yung area niya diri sa marshland area na mayroong oil and gas deposit, base maabot ang panahon nga amo ning probinsya o ning S G A nga ini ang maging pinakamayaman na probinsya sa bilog ng Pilipinas.
Mm, okay.
Kaya napakainit ng area na to.
Wow, kaya po pala. Sige, no sir, malawig naman ang aton nga istoryahan. Ay, basi may nalipat kung gusto ka ipaabot. Ano gusto mo po na ipaabot sa lahat ng mga nakikinig, not only in uh, South Cotabato ka napapakinggan, worldwide actually, because we are live also in our uh, Facebook operation as of now. Ano po gusto niyo ipaabot sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa Bombo Radyo Koronadal? Go ahead po. Mm.
So in behalf of the sixth Infantry Division, Joint Task Force Central, kasi hindi lang naman Philippine Army yung nandito, nandito rin yung mga Philippine Marines, Philippine Air Force. So hopefully sa ululupod naton nga paghulag, uh, towards the end of the year, sana matapos na ang internal conflict, uh, particularly sa area sang six I D, uh, with uh, the full support ng mga local authorities naton para ang A F P naton maka-focus na sa ibang pa nga mission, which is uh, in demand na rin karon yung territorial defense operations na dapat sa A F P din, lalo na yung issue doon sa West Philippine Sea na kailangan din natin tutukan, then as well as yung challenging mission din ng A F P on humanitarian assistance, disaster relief sa panahon ng uh, typhoon, earthquake, kailangan din kita magresponde uh, sa mga areas nga hindi na masulod halos ang mga rescue operators natin, kundi ang pinakapwede yung Air Force naton through air evacuation or yung mga salakyan naton na kaya lang lusungon kay uh, tagahawak or tagaliog ng mga tubig tungod sa aton mga mga trucks na uh, pwede lang sudlon ang mga munang area.
Mm. Mm. Oo.
So isa man na sa mga area uh, of concern mission nga, nga ginatutukan man sa aton nga A F P, yung ginatawag naton H A D R or Humanitarian Assistance Disaster Relief, aside sa internal security operations nga gina um, ginafokusan naton this time.
Mm.
So hopefully uh, towards the end of the year, bago matapos yung twenty twenty-five, um, ma- ma-turn over na naton sa local authorities, uh, sa Philippine National Police ang internal conflict, uh, so that our A F P can uh, refocus to other missions such as territorial defense operations and humanitarian assistance and disaster relief mission.